Dear Idol Dagol.
Okay, day.
Samtang gaayo ko mga sakyanan, nakatune in ako sa MOR 101.1.
My other radio kung live ka na kaya, chichi.
Labi na gyud ng inyong programa.
Kinabuhi. Ah, tata. Asagyong, achichiha. Achichi, kayo ba? Makalagot mo kang tingog tanini, oy. Alaina gina niya, oy.
Tawagan na lang ko ninyo Junmar, taga Barrio Obrero, Davao City. Nagtrabaho ko sa usa ka gamay shop dinhi sakyanan. Tungod kay ako usa ka mekaniko. Wala kaya gayagi diri dol. Shop na yung traktarak diri dol. Kauyab na po ko sa una, gud. Minaw mo ka ninyo mga jamming. Apply din nato na dayon. Uyab lagi. Hangtod nga ako kining gi-apply nga to sa akong dream girl nga si Hazel.
Hazel, Hazel, Hazel. Asa na mga karon, Hazel?
Sayop da. Persultihan na mo Dolanday. Siya lang ang babaeng akong ipangandoy.
Hazel, Hazel, Hazel. Oh, Hazel.
Nagtrabaho siya sa usa ka department store. Tinudoon na lang tamo. Dugay kong hapahapaan ni niya, Dolanday.
Ni Hazel.
Aron lang sugton ko niya.
Hazel, Hazel.
Usa ka gabi niya na, samtang namulitaw ko, dito nagsugod.
Atak do, sa kong kinaboy. Ano siya? Birds. Mau ba, birds?
O lagi. Itapsa ng wires battery dabi.
Sa birds ha, kali lang. Ito, kali lang katong kuning. Langkatong kuning wireless kurinti. Itakto ko pa. Birds, okay na, birds. Okay na, birds, okay na, birds.
Oh, galing nga ni ano. Kuya.
Yes, sa man day.
Ah, birds. Birds.
Ah, birds.
Birds. Nagsiga-sigal na yung transformer sa poste, birds.
Ako lang kay converge mo na ngayon nga big wire connected sa tuyo na dito amigo.
Big wire connecting the big poste.
Big poste. Kana, kana, mo na. Ay mong igagaw.
Galaw-galaw gini mo, birds. Tanawa, birds. Oh.
Sa man day, sa man day.
Wala man tagdabullet, ana, birds.
Birds, ayaw, birds. Kung naibalik na ako na ron. Toyex is my name, no impossible. Saman, soya ka.
Nag-usab na din yung pangalan, birds, no?
Saman jay, saman jay.
Ganahan ako na.
Ito yung kunti pangalan, ang ganawa, Toyex.
Pero, bilib ko ni, bilib ko ni birds, sa gamay-gamay ka.
Gusto mo na ko, ha? Ah, saman jay, sa.
Kabalo pa yung dula, no?
Wala, birds. Kana katong kadulan na sa John, birds. So na, <laughs> check up pala ko to.
Oh.
Ha?
May mo check up, no? Di lang sakyanan, pati basketball, check up po nimo, bro.
Kanang igagaw na kong isa kas Norli?
Oh.
Wala na magsilbi sa kuha ang abilidad, oy.
Oo ba? Pero birds, silbi ka ko kang Hazel, birds.
Birds, sultihan na ka, birds. Style mo, pablandi kag buhok, birds.
Oo ba?
Ah.
Mahal man magpaparlor, birds.
Nya.
Yabi na lang kanig mahal, birds.
Birds na may jubos, day jubos, dire.
Pwede na. Sige, Birds.
Ayun ang tungog kay lagi katanawon, mura ka bukuro kag ligwan na. Di, Birds. Ang style ni Money, Birds. Kami na, Birds ba? Gamit kag talagang dadaan mo siya prutas nga kanang mga talagsaon kay nga prutas, Birds. Nasa luyo mo sa mong balay, Birds. Kanang nang yabanana kag ihi sa kong lola ba?
Ano man ang prutas, Birds?
Tambok kay ditong one bunga tutututot, Birds. Ano kay hilo jud kay Birds. Tagaan ni lang tulog ka, Birds. Ganahan kayo na siya. Kay ngon man ang babae na, Birds nga. Karon na jud ko kagdawat og mangin ani nga klase nga prutas ba?
Ah, sige, Birds, mapablandi ko no. Salamat kasi mo mga advice, Birds.
Birds is Toyex is my name, no impossible. <laughs>
Pero mura na kag mais, ano yung buhok, Birds ba?
Ano, Birds?
Oh, tanaw, mura kag buhok sa mais, oh, tanaw ra mo.
Birds, kabalo ba ka, Birds, nga nagnguni mga matrona, Birds, mga kanang mga byuda? Atsup, atsup paping kay sa kawa. Ayaw, sige, karingga na, Birds.
Oh, giniganahan ako na, Birds. Bakit?
Birds, tagay ko kanang kay sa soft drinks kanang beer, Birds, be.
Ano man?
Di ko ka abot aning clutch aning kaning na diri nga gi kuan ayo.
Sabog ka nga.
Ibumbahan akong clutch ba kay kuan na ba ni guba ng clutch lining ani.
Sa pay height ni mo nga lima rampong kadangaw, god. Oh, na, na.
Ay, Birds.
Si, magpablandi sa ako diri.
Ay, Birds, salamat, Birds. Hey, Birds.
Salamat aning Jubos, ha?
Toyex is my name, no impossible.
Ayo! Ayo!
Dali lang. Oh, kinsa ka?
Oh, Hazel. Ah, si Junmar ni, oy.
Sabi na ko si Sangguko ka. Hiluhan ni mo ngipon, oy.
Ha? Ha?
Hilo kay hilo yung buhok ni mo, hilo kayo.
Ikaw ba?
Dali, dali, dayon, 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 dayon.
Tirawan to kami ami wave ron.
Dali, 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 dali.
Eh, kay, nagdala di ko kani mga tinanom na ako ni.
Amo ba?
Oh, tambok ang talong mo, na ay kalabasa, ay okra, para sa imo din.
Oy. Oy, salamat kay ganahan kay ko kabalo ba kay kuan vegetarian ba ya ju. Wala na jud kasako ang mga gusto ba.
Uy, napay upo, tanaw na akong upo, dako kayo. <laughs> Ang upo. Oh. Oh.
Grabe naman ang upuha, uy.
Pag gusto ka, oh, nay upo. Ah, sige.
Grabe imong upo, imong upo ba?
Ako hiyupon, ha?
Oh, hindi mong patula. Oh.
Ala, oh. Ala mo, Grabe talaga yung Na.
Uyo pa, uyo pa. Uyo pa sa.
Oh. Ala, Ah.
Palaya. Palaya. Oh.
Ala, oy. Ang upo mo ba?
Last pa.
Ang upo mo ba? Parang nakatayo yung upo mo. Tayo.
Mo ni upo nga nakatayo.
Ah.
Ah, isa pa kahuyo.
Ah.
Ah, patong.
Ala, ala. Ang galing talaga.
Pero isa ka bugkos. Para na sa imo tanang mga gulay gikan na sa akong ba namagkuy bay kubo sa likod sa mong balay.
Kahit munti.
Ang halaman doon.
Ay, sari-sari. Ala, ang galing naman.
Pero wala mo ko singkamas na ay talong.
Meron kayong sigarilyas at mani?
Na TikTok boy sa maligyan sigarilya.
Lain ka lagi gaganahan ko ganahan ako. Mani ko ganahan sa imo ah. Kuan ba, Mar?
Anong nakakoy. Kikawayon ba?
Ano man?
Para patulan ko nimo.
Kaya kay kung mga inana ni mo mga kabalo ka, katagan yung amigo nimo si Tuyix. Nagsigagiyagi magmotor-motor diri. Nanguyab man na siya sa kong kuan, nanguyab man na siya sa kong, uyab man na siya sa kong kuan kato nga bayaw na ako, abilas man na tawag anak nang igsuon man na ito nga ko nga bayaw man niya ako igsuon.
Ay, oh.
Ah, ah.
Mao ba?
Uyab man na sila.
Nya.
Kasi ano ni diri niya. Kay tawag-tawag ko nga regards regards daw, ikaw ba maulaw ta.
Napadestuyi sa ani napipaglaom.
Dili uy, kaya man na sila ni kuan. Inday.
Ako ani wa jud ko ani.
Ay ko
Kasi tuyik na inday.
Yang inday kay siya, kadungog ko niya na yang inday. You rock my world.
Ako kanusaka mo rock and roll akong world.
Kabalo ka Mar, sige sige ani diri na luoy ba ako nimo.
Ako balo ka bisag kaluoy na lang lipay na ko ana ba.
Ako maluoy jud ko basta lagi kanili kay gwapo niya makita ra ko kay magpaluoy-luoy pud maluoy ba pud ko ana. Sige na Mar, gisugot na ta ka.
Gidaginot yung daginuton ba jud ko nimo?
Oo, naginuto na lang ka na ako.
Salamat. Tinuod ba ni Hazel? Tinuod ba kini?
Tinuod ka na. Oo, tinuod na.
Yes! Sugot na jud ko. Pwede ba sakit na rin?
Sakit, sakit, sakit.
Yes! Yes!
Didn't ask, you shouldn't have told me. At first I laughed, but now it's sinking fast. Whatever you told me, well, baby, I don't wanna take advice from fools. I just figure everything is cool until I hear it from you.
Sam, kailan ni? Sus, kinanan eh. Karaan na magudi kayo. Crown may brand ani. Dito na ko serbato ani, bi. Ah! Sakita ko serbato, karaan na yun kayo. Napay manibila lay, gamay. Dako kay manibila, dako kay clearance. Eh, kan gawas be.
I've been watching you. Ala la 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 long. La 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 long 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 long.
Ka, birds!
Come on. La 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 long. Birds. Murag 48 years na trabaho ng kutsiya na.
Birds!
Ano yan da?
Awa po siya, boss, oh. Paligid square ng ligid saan man nato ni pag... Libid mo andar. Boss, tabangin ko na, boss, be. Nansi kay ka ng blue ba?
Ha? Di mo bandaro na?
Di ko mo andar. Di mo andar lagi.
Di ka mo andar, ha? Ne. Da.
Boss, maguba na, boss.
O, bandara!
Be.
Oh.
Boss! Galing, ang galing mo talaga, birds!
Bilib na ka. Bilib ka.
Birds! Believe kay ko nimo, birds.
Bilib ka ko, ha?
Believe kayo.
Uy, Birds, salamat sa mga gulay itong luyo sa inyong kasilyas, Birds, ha?
Okay kay birds, tambok kayo, no?
Birds.
Alang, kabalo ka, birds. Nana sikreto, birds, para patambok og kan, birds. Gulay, birds. Diyan mo, di ka magtanom sa kilid sa inyong septic tank.
Ah, mo.
Ya, tambok kayo na, birds.
Grabe, no? Mo na ginaingon, Birds, nga.
Ang imong batong diya, birds, muna na nagbuktol ka nagkuha.
Mo din na ginatawag nga organic fertilizer, Birds.
Birds, mo na gusto na ko isulti nimo, birds, na unahan ko nimo.
<laughs> Oh! Pagkanindot sa akong adlon.
Ano man, birds? Ganang nindot nimo, adlaw, birds. Mag-happy man kay ka? Ha? Mara man kag kananga.
Happy shalala, it's so nice to be a...
Sa may atong topic ron. Sa may topic na to ron.
Birds. Gisugot ako na Hazel, Birds.
Baba!
<laughs>
Birds, imposible kay nang imong gistory, birds. Pero nito na course kay believe na kay ko.
Birds, sili na.
Ilan ni ma?
Birds, Birds, dugay na ko nang andoy.
Birds.
Ano ba yan, Birds? Karon gisugot na yung uyab na gini, Birds. Mag-date me niya, Birds.
Baba, birds! Birds, galing nga.
Mag-date me niya, Birds.
Congratulations, birds.
Sala.
Basta magpabahal ka naman. Bahal, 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 bahal.
Birds, naanay sa container, bahal na sa liyo.
Birds, katong bahal tower, birds.
Bahal tower.
Kana?
Naay bahal nga baril na. Aim no, tara tanan, Birds.
Birds, ayos sa ginagawa.
Woo!
Birds, sugdan na to, birds.
Did you see the sky? I think it means that we've been lost. Maybe we'll Time is all we need. I can't really help it if my tongue's all tied in knots. Jumping.
Katoy ang iyong imong.
Birds. Ayaw kay kitay mong naong birds pa kay. Makitaan ka sa mga iya pa na, birds.
Ah, daan, bus.
Birds. Inay, birds. Bang, bige.
Ah, bigyan na tugon mo ko, bus.
Oy! Choy!
Choy!
Sampa sa kaya, Choy! Ano ka dito, Choy? Bito ko sa shop, Choy!
In
Ang sa'yo ni? Ba, tower.
Baldawer, choy. Inom ka baldawer, choy.
Ano kung gusto?
Ah, inom na baldawer, choy. Dali dito.
No, side effect.
Ah.
Kari gripo, kari gripo.
Dex, butangi lagi salaan ng gripo ba kay pati tungog mahigop na to.
Hello kayo maniak ko. Ay. Ayaw, ayaw, diri tingkay magkuhan ka diri sa mga kamera magkagkuhan. Ano ito, ex? Saan mo? Iwanis siya rin?
Uy, nasi Kokong ug si Pudong.
Ako si Pudong.
Gusto mo libos? Saan ko libos, libos?
Sampa mi ni Kukong dirbe. Ako si Pudong.
Pudong! My name is Kukong. Just impossible.
Sige, ba, inom na mag-celebrate na ba kay gisugot ko si kuya ba si Hazel. Inom pa mo.
Junmar?
Ah, hala, naay nangita nimo.
Birds, nihita yung dita ni Birds.
Oy, Hazel, eh,
Mar, dali, Mar, dali, Mar. Istorya na ita, Mar.
dali sa mag-city today.
Gusto ko mag-istorya na ita, Mar, tara, Mar.
Dali, ang sabi mo tayo?
Dadre nga yung sige mag-inom din, Mar, nga.
Nag-celebrate diri kay ko gisugot.
<laughs> Tara, tara, tara. Excuse sa ninyo, ha? Kaya maglakaw sa amin ni Junmar.
Ay, mag-date sa amin at tanaw sine nito.
Eh, sige, sige, sige. Sige, Birds.
Ay, tara, ubas.
Ay, Birds. Ay, ay, mamili. Sino ba yan? Kaya ba yan? Ay, kwarta rin. Wa ba Sabado?
Ibayaran na ako. Ibayaran ni Saba kay ka. Bayad kay lapan ba?
Wa ka, ego.
Balik ko, balik ko. Bantay ka lang.
Birds, balik mo ba, Birds?
Balik ko, balik ko. Balik sa ko, Pids.
Siya na ka kay pakay ko eh. Eh,
Oh, manggol, di kuan kay ka ba? Palimog mo pagtut pa sa gabi ba? Ano mo, bahalo eh?
wala.
Sam na, eh.
Wala na lagi na, bida na. Wala na.
Kani mong daot ngipon ba? Grade 1 pa ka na.
Ay,
Kani mong kuan mga marpel mo, bubblegum ra nagipagahi ba?
napudpud na niya. Sisa ka city ko, trabaho, mekaniko ba na?
Wala na.
Di na dali na diri ikaw ko nagigagaw, ha?
Di ako pa nalisda na ngayon kung bati hapon wala ko tagay kay ano man, busy pa man to.
Sino kag kuan diha? Birds!
Siya mo natago sa mga una. Ako ay pagkuhaon niya, ako ko balo.
Birds!
Pilisan unta na.
Bilisan ako na niya. Ano bagi lagi.
Sa man na si panawag?
Patay si 2 weeks na.
Diyan na.
Birds! Birds! Saan na na gawas niya ay?
Oh!
Wala ko lapat.
Oh!
Balay?
Birds!
Wala pa lapat.
Saman! Taani natulog ta!
Ah, si Dagol na bala dito. Butang ang pwede niya, butang ang bed.
Natulog ka? Tinita no? Kalka kay mong bokog. Baliktad pag yung shirt ni mo. Sige ba mo niya?
Wala ko na natulog lagi ko. Tataan uli na jud ko.
Dagol na bala ko, butang bed dito.
Ay, silipo na kami. Tiin siya. Nag-uban na rin ng kalaban ng kumpanya ay. Evans! Isa ka, Evans!
Ako na ba sa mukha gini mo eh.
Evans! Anak ka!
Ang timing juga ka ba?
Kung kaya tayo mo sa linaw, baliktad o!
Mabuot ka, kay gimino ko diri sa sulod.
Siga-siga mo lang suka nyo, init kayo!
Save na ni.
Wala, di. Ako nang i-copy dito sa pikas.
Ah, okay na.
Asa man sa Oh.
Ano makay copy diya? Unsa man din?
Flowers day para sa imo, Hazel.
Ibutang lang na di ha. Ma?
Sinsya na ka nga, busy kay ko.
Okay lang, okay lang, okay lang. Kasabot ko na, kasabot ko na.
Trabaho. Ikaw, kumusta yung trabaho mo?
Okay ra po, okay ra po.
Kanang, kuan ba? Spasam studio ba yan?
Nagdali ko, nagdali ko, nagdali ko. Katulog ko na po ko karon taon niya mga tantod ani kay kalimot na po ko.
Kanang, suko ka?
Wala man, wala man, wala man.
Ang ano buhat na wa ka na ganahi?
Wala, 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 wala.
Eh, Hazel ba?
Usa man, wala pa ko'y gibuhat rio? Abi ni mo, Mar, I realized na I'm gay. Di bitaw, ka-realize ko ba nga, kuha na gyud ka nang, di gyud ta para sa usag-usag.
Sibot yung pasabot.
Dili gyud ta meant to be.
Di ba, Hazel, ingong kasulayan na to, mag-work.
O, kato nang gisulayan.
Tulo pa kita kadlaw uyab.
Murag tala ko din ni mag-work ni.
Ina sa mo, Hazel ba? Ayaw, ana ba?
Di na ni mag-work.
Hazel ba, laina ni mo. Unsa man yung gusto na kumuhaton?
Nagbalik na mi siyang kauban nga dayser si Alan.
Oh, unsa? Unya ako.
Bulag na ta. Ana na kasimple. Kay kuan mo gud 5 years mo gud mi atong Alan, ganahan ko atong Alan kay ginalutuan kog spaghetti. Eh ikaw wala makigibuhat sige kag itom na lang imong kuko.
Unya ako.
I'm sorry to tell you that, but I'm sorry. I'm sorry but I lie.
Bulag. Bulag na ganita.
Yes, pero sultihan ta ka.
Sabi tulo lang ka rin kadlaw. Bulagan na ko nimo.
Sultihan ta ka, you're the best thing that ever happened to me, but you know, I'm sorry if I broken your heart today.
Sakit kaayo, dili na madala.
Yes, that's normal. That's normal.
Dili na madala ko ng silikon. Ayaw ni bata sa kuha ba?
Joma.
Sige na, ikaduha na lang ko, be.
Mar.
Sige na, be. Bahala na ikaduha ko.
Salamat kaayo sa imong pagbisita.
Bahala ikaduha na lang ko ba? Sige na ba?
Dili lagi, dili lang.
Sige na ba? Balag duha, be.
Tama na.
Balag number 2 ko. Balag.
Dili na ko, dili na ko.
Sige na ba? Maluoy ka ba?
Sige lang, daghan pa man diha. Daghan pa para nimo. Diha ka na. Bye.
Hazel!
Bye.
Hazel ba? Lain na gina ba Hazel ay?
As long as it matters, as long as you're here with me now. How can I be proud of something?
Tulok adlaw. Tulok adlaw naman ito. Landay. Abi na akong malipay pa ko hantod sangtod. Nagbalik na sila sa iyang kauban nga dayser pantalon.
Ay na lang. Kauyab ko. Nauyab na ko sa bisag tulo ka adlaw.
Isa na mayo. Mayo.
Taka ko lang kayo pero salig lang bakit ugo kayong kamot sahay pero mangina mabug ko. Dulanday. Padayon na lang sa kinabuhi karon bisan tudog. Sakitan ko. Masindig na mapaayo na yung sakinan nga gwapa. Salamat kay si Gayon. Inyong suwat magtatampo. Taga-obrero. Junmar.
100 days have made me older since the last time.